So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, magbibideo na naman tayo ngayon dahil mag-trim kasi si mama ng ano, ng ano to? Ramona? Ramona Star?
Ramona, ano?
Ay, Ramona! Ramona tuloy. Ramona Star pala guys, ayan no. Ayan yung malaking Ramona Star dito ni mama. Grafted yan, di ba ma?
Oo, kasi nga kaya nga ko nga pinutol ka baka mamaya sa lakas ng hangin maputol eh.
Oh, yun guys, kasi nga umuulan-ulan na dito sa amin.
O kasi mahaba na, oo.
Pakita natin. Ang taba ng ano.
Ang haba yan doon sa...
Ayun siya guys, oh. Ang dami niyang bulaklak, tapos ang dami niya pang palabas na bulaklak, oh.
Ang haba yan doon. As, kahit na ano, hindi ako manghinayang niya, manghinayang ako pag naputol siya.
<laughs> Ganda. Oh, yun. Tara, video natin guys.
Lakas ng hangin eh.
Ito na yung naputol ni mama guys, oh. Tingnan nyo.
Puputulin ko pa ito, pero wag muna ngayon. Yan na lang muna dalawa. Igagrap ko yan, panggrap ko yan doon.
Ano ba? Akala ko puputulin mo.
Hindi na. <laughs> Bukas na ako ito muna, kasi hindi ko agad-agad naman mauubos yan ka-grap eh. Pag ipinutol ko lahat.
Ano ba yan? Nag-antay. Alam nyo guys, inantay-antay ko pa si mama kanina doon para lang makapag-video. Kasi sabi ko, bibidyohan ko yung pagputol niya nito. Ayun, para sabihin niya, hindi siya mag-video.
Pagka pinutol ko kayo ngayon to lahat, di sayang ako, hindi ko naman lahat-lahat maano, mag-grap yan.
<laughs> Hindi niya sa akin sinabi kanina. <laughs> Nag-aantay pa ako guys. Ayan oh.
Iyan.
Sige na, hayaan mo na. Ayan oh. Papakita ko na lang doon guys yung ano, yung tinatanim namin doon na ano, cuttings guys na ano.
Akin na.
I-ICU namin yung mga cuttings.
Akin na yan.
Ang dami oh. Sipag mamulaklak yan guys, Ramona Star. Ayan siya oh. Marami siyang mga papalabas pa na bulaklak.
O sipag yan mamulaklak kahit umuulan.
Ayan oh.
Kahit na yung Kayata India oh.
Kahit natuloy-tuloy yung ulan niya guys.
Tingnan mo yung Kayata India din doon oh.
Kaya pambalagbagan talaga to sa ano, sa ulan.
Yung Kayata India kahit umuulan, namumulaklak din.
Saan yung Kayata India?
Ayan oh, nagsimula na namumulaklak.
Ito. Ay oo guys, ito yung Kayata India ni mama. May mga maliliit na bulaklak na palabas oh. So ngayon dito guys sa may bukid yan, kung mapapansin nyo, ilan-ilan lang ang may bulaklak. Tapos ipapakita ko pa sa inyo yung ano, yung mga <laughs> nalulusaw na ni mama na bougainvillea. <laughs> Ito guys oh. Ito yung epekto ng ulan-ulan dito. Yung itsura niya guys, wala ng dahon. Pero buhay yan ah. Pati ito. Ayun oh. Kung mapapansin nyo guys, ito, nakakalusaw talaga siya ng dahon. Yun yung nangyari sa mga bougainvillea. Bukod dito, meron pa isang nangyayari guys eh. Hindi lang ganito. Meron pa yung isa yung nagpo-polka dots. Yung para siyang kinakalawang. Wait lang. Hanap tayo dito. Kasi marami dito guys na mga sobra na sa ulan.
Nahuhulog na yung mga dahon. Pero okay lang naman yun. Hindi naman sila totally mamamatay. Maano nga lang, parang skeleton. Hindi nga. Hindi sila maganda. Wait lang, saan pa yun? Meron ako nakita nung kanina dito eh. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Nahuhulog na yung mga ano nila. Pero may mga tumutubo, pero mahuhulog pa rin yan guys. Ayan, oh, kita nyo yung mga kumukulot-kulot. Ayan. Saan ko na ba nakita yun? Kalimutan ko na kung nasaan. Meron pala kami mga rootstock dito guys. Oh. Hindi pa namin naitatanim nila mama. <laughs> Mapapansin nyo, tumubo na. Tumubo na dito. Ayan oh. Yung mga bago ng tubo. Ayan. Siguro may 2 weeks na yan sila dito. Nakapatong lang. <laughs> May lumalabas ng talbos. Hindi kasi maharap guys yun. Hindi kasi siya maharap na may tanim. Kita nyo. Dito nyo makikita na hindi talaga maselan ng bougainvillea. Dahil na basta yung mga ganyan na may mga ugat saka may puno talaga yan oh. Oo, tignan nyo to guys. Ayan oh. Tumutubo siya. Kahit ganyan. <laughs> Basta nakalagay yung ugat niya sa lupa. Ayan. Itong isa iniwan ko lang kasi ito isa walang ano eh. Walang talbos. Ay hindi, meron. Ayan oh. Maliliit pa lang. Paano ba makita? Ayan oh. Basta meron siya guys ito. Buhay din to. Ayan siya. So yan, sayang guys. Nagantay-antay pa ako kay mama. Ay sabi niya kanina puputulan niya daw. Hindi niya na pala naputulan. Dalawa lang ang puputulin niya. So ang ginawa lang namin dito kanina, nagtatanim kami. Saan dito kay Dennis yung ano? Yung mga cuttings? Yung mga cuttings kanina na inano mo? Nasaan na? Ayun. So yun guys, oh, ito na yung mga itatanim namin. Ayan. Yung mga ganito katataba, mga kasing laki ng daliri, hindi na to ibabalot ng ano guys, ng plastic. Pwede niyo na to itanim sa ano lang, sa cups or dun sa seedling tray. Pero mas maganda kung tatanungin sa cups na lang.
Pakita mo yung
Para mas medyo malalim. Saan kay Dennis? Ayun. Dito may mga nano na guys, oh, naumpisa nang itanim si kay Dennis. Ayan oh. Yung mga payat, ayan, isa-isa, tapos babalutan. Babalutan mo pa ba to kay Dennis? Hindi na.
Ha?
Babalutan mo pa to?
Babalutan bukas.
Oo, yan. Ayan yung iba. Oh. Kasi ngayon puro punlaan talaga kami ngayon. Panahon ng punla. Ayan. Ito, babasahin lang to ng tubig pero hindi to ibababad. Bukas pa namin ito yung matatanim guys kasi nga anong oras na ngayon, alas 5 na. Mag-uwian na rin kami. Kaya Pero mas maganda siyang itanim guys pagka ano ah. Mas maganda siya itanim pagka pag bagong putol. Huwag nyo kami gagayahin <laughs> na pinagpapabukas pa. Pero okay lang naman kung wala talagang time, ganun, katulad ngayon. Tatawag mo ka ma?
Pagkatapos mo mag ano, video. Ito nga, oh, lagadera lang, diligan mo.
Oo. Ito mga to.
Oo, dito lang. Kasi yung iba naman, okay pa naman eh. Ito lang.
So ito guys, ayan, didiligan natin to.
May nalalanta kasi iba, oh.
Lagadera.
Hmm?
Pakita mo nga yung Ramona Star mo, gaano kataba yung sa kanya.
Oo.
No?
Ang ano, sobrang bigat niya.
Gadaliri, no?
Bigat niya. Ang nakakatakot, sa, grabe ang lakas ng hangin.
Pag humangin.
Open kasi siya doon, walang ano sa harapan nila.
Ayan.
Kaya oh, sobrang bigat ng ano niya, oh, sa dami yung bulaklak.
Kung
Ang naisip ko talaga, oh, tigok, bukas ng umaga. Kaya nga yung iba doon, yung iba medyo kanyon. Medyo pwede, parang gusto ko triman, kaya lang hindi ko maubos agad eh. Kaya, hindi ko agad mag
yung ganito katataba, parang hindi siya maganda i-graft. <laughs>
Hindi, pa, oo nga, kasi siyempre mataba siya.
Ang taba niya, <laughs> gadaliri talaga.
Ito na lang, oh, ang dami naman eh.
Oh, ito mga payat.
Ito, gawin ko to, ipunla ko to siya sa ano.
Rooted, no?
Rooted ko siya. Pag nabuhay ko, di, ang ganda, ang saya.
So yun guys, kung gusto niyo talaga ng maganda na bougainvillea sa tag-ulan, Ramona Star isa yun. Ayan. Pag tag-ulan. Ito naman yung pink patch ni Mama. Itong pink patch guys, maraming may ayaw nito pag tag-ulan kasi nga nakakalbo siya. As in. Nalulusaw yung dahon pati bulaklak niya. Kaya kung mapapansin nyo dito sa silong. Ayan, nakikita niyo yung mga yan guys. Iano natin yan. Puputulan natin. Ipupunla natin yung mga yan. Para lumuwag-luwag dito. Kasi nag-wild na talaga yung mga bougainvillea. Ang hindi lang natin mauubos dito itong ano eh. Golden picture. Golden picture to, di ba ma? Ayan, no? Kasi nga ang kapal-kapal na ng golden picture dito. Ayan.
Unahin ko lang to. Unahin ko yan sa kabila.
So hanggang ngayon dito guys, umuulan-ulan pa din. Makulimlim pa rin talaga.
Oo, kasi nasa gulo na talaga.
Tag-ulan na talaga. Oh. Ala, mamumblema ako sa title ko nito. Di na ako nakapag-vlog nung sinasabi ko.
Ang ano yan, thumbnail niya.
Ayan. Thumbnail na lang niya yung Ramona Star. <laughs> Yung kasama sa video. Ayan. Tingnan natin dito si Mama kung paano siya mag-wrap. Anong i-grab mo? Yung maliliit na sanga?
Ito. Oo, madaming maliliit na sanga, sayang. Sayang ang mga maliliit na sanga.
Ayan guys, so mapapansin niya si Mama pag si Mama nag-grab ang haba. Hindi siya.
Bakit?
Wala. Mas maganda kasi pag ganyan mahaba. Oh.
Sayang to, marami akong maigaw, ano.
Kawawa naman. Yung mga OGT, pinapagrap mo ng apat-apat sa ganyang kataba, tas ikaw pala dala-dalawa lang.
May explanation doon sa mga yun. Kasi ako ya, gusto ko Ramona Star lang.
Ah, single lang ba yan? Ah, okay.
Oo, yung sa kanila, gusto ko matutunan nila na kung pwede lang naman yung apat na kulay.
Iba-iba.
Kasi mas maganda yun eh. Yung tatlo o apat na kulay.
Oo, syempre.
Kaysa doon sa isa lang.
Akala ko iba-iba din yan eh.
Hindi ah. Kaya pwede naman dito yung apat na kulay. Kaya lang, eh, Ramona Star, ano, Ramona Star hindi na kailangan ng iba-ibang kulay. Yung iba-ibang variety. Siya lang, sapat na. Pagka nilagyan mo pa ng iba para sa akin kasi parang hindi mag, ano, hindi mo makita ang ganda niya. Gusto ko siya lang.
Na single. Siya lang daw guys. Ang gusto ni mama siya lang. <laughs>
Oo, kasi nga, pagka naglagay ka pa ng ibang kulay ng kwan dito, parang yung ganda niya na nasasapawan ng iba. Kaya may mga variety kasi ng bougainvillea na maganda siya na, halimbawa, Ramona Star or Bibi Bambino. Isang ano lang.
Baby Bambino na Ramona Star, di ba sabi mo isa lang?
Oo, Bibi Bambino or Ramona Star, isa lang naman. Kasi dati kasi Bibi Bambino ang tawag nila, tapos nagiging Ramona Star.
Nataka din ako, hindi naman siya baby kasi nga ang lalaki ng ano niya. Ang lalaki ng bracts niya. Ang lalaki ng bulaklak. Pero ang ganda.
Kasi ang Bambino kasi, Pedro Bambino, parang ganito rin kalaki ang mga bracts niya. Parang ganito din ang shape ng ano, ng bulaklak. Pero siya kasi parang, ang una-unang talbos niya kasi parang yellow.
Bagong variety ba to?
Oo, pero sa iba, matagal-tagal na siguro. Pero sa akin, parang hindi pa masyadong marami dito.
Hindi, tingin mo ba sa ano, sa mga ilan? Bago lang?
Noong nakaraang taon lang kasi yan eh. Mahal pang bili ko yung nakaraang taon yan.
Ah, hindi kasi
Nalala mo, itong taon din to, nagpunta tayo kina ano?
iano ko kasi guys, kung bagong variety to, lagay ko sa title, New Variety, Ramona Star.
Ah, hindi. Hindi na yung variety sa ano, kasi nung nakaraang taon pa to, oo.
<laughs> Last year pa pala.
Nung binili ko yun nung nakaraan, maliit lang eh.
Sa bagay.
1K ba yun? 1.5.
Oh, di ba guys? 1.5, ano lang yan, na-grafted lang yan, tas mga isang dangkal.
Oo, ganito. Oo, naka-plastic pa siya na ganyan.
Isang, wala, may isang dangkal na ba? May isang dangkal na ba?
May nakaano pang plastic eh. Hindi pa natanggal eh.
Ay, nakabalot pa. Oo, napapasingaw pa lang nun guys.
Nakakapasingaw pa lang nun.
Oh, di ba? 1.5, 1K.
Nandun sa, ganun na yun.
Oh, bagong graft lang yun guys.
1,000, 1.5 kasi ang bili ko ng mga nandun.
Pag mga rare talaga guys, mahal lang ano, ang bentahan.
Kung gusto mo mura, hintayin mo siyang ano, dumami. Mamura mo na siyang ano, mabibili.
Ayan, ito guys, Ramona Star to. Ayan, oh. Kita nyo, kahit na umuulan, no, may mga palabas na bulaklak.
Talaga.
Tapos ang maganda kasi buhay na buhay yung kulay niya. Tuloy, yung video ko tuloy, nakapokus lang sa Ramona Star. Ayan.
Ang ganda. Kung papipiliin ako, mas gusto ko na to kaysa dun sa ano, sa Pink Panther. Mas gusto ko na siya kasi ang sipag niya mamulaklak talaga.
Masipag din naman ang Pink Panther, kaya lang ang pagkakaiba, mas pan kasi siya dahil malaki ang brush niya.
Oo. Mas agaw pansin.
Isa doon.
Kasi ang laki ng bulaklak na talaga. As in, malaki. Tapos pa nagsabay-sabay pa sila mamulaklak talaga naman. Puro bulaklak makikita mo. Ang kagandahan lang sa Pink Panther Taiwan, mas makikita mo yung dahon niya na yellow compare sa ano, sa Ramona Star. No ma?
Parang
Ayan. Marami tayong ano dito guys, marami tayong Ramona Star.
Parang ano, ang dahon kasi nito parang galing sa ano. Pag tinignan mo siya.
Ito ma, ano to? Maganda rin to. SSB?
Saan?
Ito? SSB ba to?
Yan.
Ayun, SSB.
Pero hindi ko lang alam kung white o purple. Kasi may white purple dito tsaka pink.
Oo.
Yung pink, andyan, hindi ko pa lang ano yung
Ang ganda niya. Mas gusto ko yung dahon niya kaysa sa Hawaii, ano, kaysa sa Hawaii White saka Hawaii Violet. Mas buhay yung dahon nito. Ayun guys. Diba yung video natin ngayon, nakapaloob lang, puro Ramona Star. <laughs> Sige na guys, at magdidilig na rin ako. Abangan nyo na lang yung video ko guys. Magtitrim si mama doon bukas. Bukas ba ma?
saan.
Yung Ramona Star mo doon?
Unti-unti, basta hindi lang bigla kasi nga, hindi ko naman agad-agad kasi lahat matanim, sayang. Hindi ko lahat magagrap, hindi sayang lang.
Oo.
Basta wag lang siyang baliin ng ano,
Ng ulan. Ng hangin.
baliin ng hangin.
Kasi nga guys, lumalakas na yung hangin dito kaya nagtitrim si mama ng mga mother plant niya.
Yung mga, alam mo na yung mga makakapal.
Oo.
Kailangan mo na siyang triman para at least hindi maano, katulad ng dati kasi niyaan ko, ay nako.
Ayan.
Naputol, naputol, di sayang pa rin.
Ayan guys. Ayan, nakita niyo si mama kung paano siya mag-grab po.
Aray, dumiretso.
So yun guys, ito na i-stop yung video natin and kita-kits sa ulit sa susunod. Ay, bukas! Hindi sa susunod kasi susubukan ko mag-daily upload ngayon.
Oo. Ano ba yun?
Oo ah.
Totoo ba yun?
Oo, mag-daily na tayo ngayon. Ang dami na nagreklamo sa akin eh. Ang dami na nagagalit sa akin guys, di na daw ako nag-upload. <laughs> Sige guys.
Hindi nagagalit, sinasabihan ko lang.
Ah, oo, pinagsasabihan niya. Kasi siyempre sayang nga naman kasi talaga guys. Okay.